Oh, ang bunga ng ano oh, ng ube. Ube violet gani pag atong pag uh, unod ato ang unod ha, ang unod. Pag kinutkot ato dako na. <laughs> Ube violet kay tanaw.
Bang. Ay sumuyod naman.
Bunga ng ina, violet na. Hindi na kailangan ng food coloring. Mm. Mm. Look at this.
Ay, tarsiya.
Oh! <laughs> Di ba?
Meron na. Ay, mahal, wag ka lang.
Sobrang violet. Duha na to kato ginawa. Duha na kato ito ang ginakut-kutag.
Duwa, duwa. Tagak, duwa.
Suka
Ga asukar na ka diabetes. Way asukar.
Mga mami.
Huh?
Tan, bang.
Pag igi asukar maubos.
Dito maliko. Kato, ano ano dyan?
<laughs>
Mo.
Mabot kuya, kay karta.
Utang.
Hmm, hindi ka mautang.
Pang-abang dara pag ano na pulis ko, nakululot mo na ho.
Ang pambayad mo, hindi kayo sa trabaho. Hindi mautang. Hmm? Ubos na niya.
Ako nga, bagong bili na lang
Asa na binutang?
Pang-abang na dara na ho.
Pila ima?
Kaya ko na nga, wa na lang dara
Bago pila, pila. Hindi ako na.
Tama na, lima na.
Na, para lang na na, na, na,
Sindawa na.
Hindi mo na mag...
namatay ko, para.
Hmm. Grabe na gid ah.
Maliko na, maliko.
Hmm, imo na oh.
Bili.
Hmm.
Dera niyo.
Nara na imo. Ano pang imo?
Ay!
Sukar to, asukar oh. Tingnan mo. Violet na violet.
Parang pulis harapan. Hmm.
Gas, ilugaw, sarap sa lugaw eh. Kaya lang ilaga na. Tipid sa gastos. Pero mas maganda ng lugaw kay para kung taas ano.
Salamat ko. Hmm. Salamat ko, hindi akong tigil eh. Nag-drive. Dali na dyan, pa-overtake. Bawa. Hindi na. Ara. Hindi na na.
Ito na, utang na asukar.
Ara nagaliya oh.
Kaya na utang.
Ara na ho.
Kami na. <laughs>
Ako man. Sa taas. May. Hmm?
Oh, tingnan mo.
Taas? Nawa, naglibot ka. Sa taas, boy. Sa taas.
Nagbabayot. Kaya nga ang laman nito, mas talagang violet na violet.
Naglibot ka kag. Sa taas ling na.
Pero mahal na ang ano, ube eh. Pero pag ano to, kinuha na yun.
Di inyo, tara.
Ay, sa totoo lang, pag ganun, ayoko ibenta. Lulutuin namin ube jam yun. Pag New Year. New Year pag December. Ah! Ah! Ah!
Marang batulim.
Ala! Hindi galing!
Aligo? Aldo.
Apakain ka nga kay bato.
Aldo, boy. Aldo, man.
Hindi kailangan butong ba buguyon kid. Tama na!
Aldo, man. Asya, mame.
Walang ulam.
Aldo.
Ubi. Bunga. Ay, ikaw. Hmm.
Oo, dinala ko ng
Man, sarap ba?
Taste it. Hindi na asukar te.
I wish you.
<laughs> Bagyo na. Bagyo na.
Ano, labas
Ah, bagong ligot salins nga. Nagligot salins ah.
Nay, napangangop, napangawat. Pero, di ka nag-ano ni?
<laughs> Tanom namon kaya may tanom damo kami ube. Para daw. Ano tingnan mo yun, oh.
Paligas ako.
So,
Oh.
it's yummy. Umuta, umutang gid si asukar ya.
Meron pa.
<laughs> Igigasaot sa likod. <laughs>
Bye. Salamat ini.
Kanamit abi dapat ini tananom tinanom no. Ang mga siling ini oh. Oh, yummy.
Yun, wala ka pa nagutuma.
With sugar. Si Aljon, si Aljon nga gikwarta nga bayon. Makin mo hinangit sa akon si Alan.
Diba, so? Yan.
Kito, kito ko na ano, baldahon ko na niya. So, wala sila. Tapos, nangit sa akon kay wa ko na sana ako ang besuhan ng meeting. Tapos ang si si Benalin.
Hmm.
Tumatudang ba? Ilan lang mo bati ang ang ano, video ko. Ito nag, ano, nag-meeting. Di ba ito sa inuman? Di ba?
Mayo, mayo, mayo.
Nagpinanamit siya inom.
Sila, ito niya, kailangan niya kita pa ang malagot.
Mm.
Kaya, ninaldi.
Kita na gid niya nga. Kita naman niya nga nagakadto na naka-uniform ang mga kaya ato man siya dito sa dito sa may manggahan.
Ito pa nga man ako buhat ha.
Di ba no?
Ayan.
Di ko man ni
Nabasa ka, nabasa kami ng oh.
you know.
Kabagyo na, guys.
Pero mas malakas sa norte ang bagyo. Di mahangin pa lang, one, sila number one pero ang hangin talaga ano na, nasa sahig na.
Ara na. Ara na dyan. Ara na. Ano gamit mo kasi? Ara na. Ara na.
What if sa norte na?
Ara sa likod ko.
Mm.
Libutan ko. Gagali dito'y agihan.
Iko nga na.
Gagali agihan.
Buntot lang yan eh. Ano, ang hangin.
Libot na
Mama, ang putang buo lagi din ko siya.
Ha?
Ni kabalik.
Ah. Malibot na sila. Yeah. Grabe no. Sobrang violet.
Dalawa. Dako-dako gid mata ng bagyo.
Hmm?
Ano mauwi pa sa Pilipinas, buwang ka?
Mapaldo gid sa Lunes. Makusog ang bagyo. Paldo. Wala eskwela.
Screenshot mo daw te.
Ara na.
Screenshot mo. Screenshot mo ano yung ano kay pakita ko.
Ara na. Ara na. Hmm. Ano prano pa nga na ka? Tangagyan ng plano. Ako na.
Hmm. Ah.
Hindi lang.
Namit. Dapat ini ginlugaw eh. Wa na ginubos eh, ubos na kaon lang dapat ginlugaw dako kunta ini nga lugaw te. Basta hindi tugas man uyo ning indo pader eh. Sabi ko hay lugawon hay lalaga ang Kay base.
Nangit nga si Papa. Ano ba daw nindo?
Ang ano?
Ay, ano pa na?
Ano pa yung laman niya?
Ano nag-uno na? May butterfly. Para bawal na tapakan. Na bumpata. Salamat. Nakaparin na.
Paldo naman. Ito ng Iloprano, paldo. Ay, lapat mo, wag pang buga. Sa ubos. Ay, wala gani. Ang iba gani, igwa. Ang iba yun yun. Makakatupangan na. Mali ka. Dapat ara dyan ako. Lumpat. Ay, ambay pa. Tabo.
Hmm?
Tabo niya dyan.
Anong tawag dito sa ube nga bunga?
Ay.
Ha?
Ako naman ah.
Ubirot.
Damo na. Ako pa dito.
Ubirot.
Ang rot abi mama sa duta.
Ano to?
Kaya ito sa bunga ano to?
Helicopter.
Ube ano? Fruit.
Hindi ano. Tama.
Bunga kag, fruit kag.
Tama ba? Pila ka bilog, pila ka bilog. Pila ka.
Oh, grabe.
Eh ko te. Kulang.
What's your rate?
Wala.
Ah. No more. Ito ko isa.
Kuman.
Wala naman.
Libo na ko dito. One na naman.
Sa bukid, damo ini siling ini.
Nagana ubos na.
Di ba ang tanong ni Papa?
Ada ada ako, ini sa bukid damo yung mga siling ini. Tanom ini ini ay itong binigay sa akong takore. Kasi tinanom tinanom hay dumamo.
Ato, ang mga sindalang sa bantay.
Eh, ano't ipalaman niya sa di? Buo na palaman.
Paldo.
Pag ato una ugat.
Ube jam.
Naulit na ako.
Hmm.
Na may pangit.
Tayo mo na.
Prano.
Ano?
Prano.
Pa.
Beso pa.
Ano na tanan?
Mga mga suyod!
Ano yung asukar?
Eh.
Kaya.
Yeah.
Ate. Tama na. Mm.
Ano ka ano?
Di ba? Dan.
Ano yato? Ka ano yato?
Bail talaga oh.
Ka ano nga man? Dalam din na.
Mukbang. Ubirot. <laughs>